Naglagalag ako at nagsikap makaipon ng maraming salapi upang maisagawa ang aking layon.
Alila at nag-aral?
Palagay ko po'y ang binatang iyan ang siyang lalong walang kasalanan.
Lalong mabuti. Sa ganya'y lalong magiging mainam na halimbawa upang katakutan ng ibang magiging kaparusahan.
Ngunit hindi ba natatakot ang inyong kamahalan sa pananagutan? Ang inyong kamahalan ay hindi nga inihalal ng bayang Pilipino kundi ng Espanya. At ito'y sapat ng dahilan upang tingnang mabuti ang mga Pilipino. Pinangakuan nila ng liwanag, ngunit binubulag natin sapagkat natatakot tayong makita nila ang ating kalaswaan.
Alam ba ninyo kung kailan aalis ang koreo?
Kapag balang araw ay nakapagsarili na kayo, ay alalahanin ninyong sa Espanya ay may mga pusong tumibok ng dahil sa inyo at nakipaglaban para sa inyong mga karapatan.
Makaraan ang dalawang oras, iniharap ng mataas na kawani ang pagbibitiw niya sa tungkulin. Dahil sa mga pangyayaring naganap, maraming ina ang nagpauwi sa kanilang mga anak sa lalawigan. Marami ang bumagsak nang dumating ang pagsusulit at bihira sa mga kasapi ng kapisanan ng mga estudyante ang nakatapos ng pag-aaral. Sina Pecson, Tadeo at Juanito Pelaez ay di rin nakapasa. Ang iba pa'y napilitan na ring iwan ang kanilang pag-aaral. Si Macaraig ay naging maingat upang huwag masangkot sa mga usapin, at sa lakas ng kanyang salapi nakakuha ng pasaporte at nagmamadaling sumakay sa bapor na patungong Europa. Tanging si Sandoval lamang ang nakapasa. Nakapasa si Isagani sa mga itinuturo ni Padre Fernandez at bumagsak sa iba. Si Sandoval naman, sa tulong ng kanyang talumpati nalinlang ang mga tagalitis. Tanging si Basilio ang hindi pumasa sa mga asignatura, hindi rin bumagsak o tumakas sa Europa. Naiwan siya sa pagkakabilanggo at sumasailalim sa pagsisiyasat tuwing ikatlong araw, ngunit iyon din ang nangyayari. Kaya lamang ay laging bago ang hukom na nagtatanong sa kanya. Sa loob ng piitan na rin niya nabalitaan ang mga nangyari sa Tiani, ang pagkamatay ni Huli at ang pagkawala ni Ingkong Selo.
Samantala'y gumaling na si Simon na napabalitang magdaraos ng isang malaking pista bilang pasasalamat sa kanyang paggaling at sa bayang nagpapayaman sa kanya. Nabalita rin na si Simon ay nagsisikap na maihingi ng palugit sa Madrid ang panunungkulan ng general na nooy magtatapos na ang takdang panunungkulan upang magtagal pa sa Pilipinas. Kaya pinayuhan siya ni Simon na gumawa ng pagsalakay upang mabinbin ang pag-alis nito.
Siya nga ba, Senyor Sinbad? At silawin ninyo kaming minsan sa isang bagay na anyong Yankee. May utang kayong malaki sa bayang ito.
Mangyari pa.
Ihahandog ninyo marahil ang buong bahay.
Marahil, ngunit ako'y walang bahay.
Binili sana ninyo ang bahay ni Kapitan Tiago. Nauwi lamang kay Senyor Pelaez na nagbayad ng napakaliit.
Hindi umimik si Simon. Magmula nooy naglagi na siya sa tindahan ni Don Timoteo Pelaez na ayon sa balita ay nakasosyo niya sa pangangalakal. Makaraan ng ilang linggo, lumaganap ang balitang si Juanito Pelaez, anak ni Don Timoteo, ay ikakasal sa dalagang pinagmimithian ng lahat, taga rito man o dayuhan, si Paulita Gomez. Totoo ngang si Paulita ay ikakasal na kay Juanito Pelaez. Ang pag-ibig ng dalaga kay Isagani ay napawi na, tulad din ng alinmang unang pag-ibig na nabubuo sa magagandang pangarap. Ang mga pangyayaring gawa ng mga paskin at ang pagkabilanggo ng binatay nakapagpabago sa kalooban ng dalaga. Ang kusang pagdulog ng binata sa may kapangyarihan habang ang iba'y nagtatagoy isang kahangalan para sa dalaga. Para kay Paulita, si Juanito'y matalino, mayaman at dugong Kastila, samantalang si Isagani probinsyano, walang pangarap kundi mga gubat na puno ng linta at mula sa di kilalang angkan. Walang makahihigit kay Pelaez na simula sa pagkabata ay batid na ang pakaliwa pakanan ng buhay Maynila. Nang matapos na ang buwan ng Abril at halos limot na ng mga tao ang nakatatakot na pangyayari, pinagkaabalahan sa Maynila ang pistang idaraos ni Don Timoteo Pelaez sa kasal ng anak. Napabalitang si Simon ang nag-ayos ng bahay. Ang pag-iisang dibdib ay idaraos dalawang araw bago umalis ang general. Naging alingasngas ang balitang si Simon ay maglalabas ng tipak-tipak na brilyante at magsasabog ng mga perlas sa karangalan ng anak ng kasosyo. Marami ang nabalisa sa pangambang hindi sila maanyayahan. Marami ang naghangad na makipagkaibigan kay Simon. Marami sa mga lalaki ang hinimok ng kanilang asawang bumili ng mga yero upang maging kaibigan si Don Timoteo Pelaez. Dumating din ang araw na pinananabikan ng lahat. Ipinagbilin ni Simon sa kanyang utusan na kung darating ang nagngangalang Basilio'y patuloyin agad, at pagkasabi nito'y nagkulong na sa kanyang silid upang makapag-isip ng mabuti.